Makapangyarihang Diyos, lumalapit ako sa iyo ng buong katapatan, dala ang pusong mapagpakumbaba at basag. Ikaw ay banal at matuwid, at aking inaamin na madalas akong nagkulang sa iyong kalooban. Ako ay nagkasala sa aking mga isip, salita, at gawa, alam man o hindi, at hindi palagi naipamuhay ang aking buhay ayon sa iyong Espiritu. Panginoon, aking ipinapahayag ang aking mga kasalanan sa iyo nang walang pagtatago. Ipinapatong ko sa iyong harapan ang lahat ng pasanin at pagkukulang na naglayo sa akin sa iyong pag-ibig. Linisin mo ako sa pamamagitan ng mahalagang dugo ni Hesukristo, ang walang salaang kordero na nag-alis ng kasalanan ng buong mundo. Mahal na Ama, maawa ka sa akin. Huwag mo akong itaboy mula sa iyong harapan, kundi panibaguhin mo ako at linisin. Lumikha ka sa akin ng bagong puso, puno ng kababaang loob at pananampalataya. Ibalik mo sa akin ang kagalakan ng kaligtasan, at palakasin mo ako sa pagsunod sa iyong salita. Panginoong Hesus, aking kinikilala ka bilang aking tagapagligtas at Panginoon, Panginoon sa aking buhay, gabayan mo ang aking mga hakbang, at ituro mo ako sa landas ng katuwiran. Naway palakasin ako ng iyong banal na Espiritu, turuan ako, at tulungan akong mamuhay sa katotohanan at pag-ibig. Salamat sa iyong kapatawaran, na hindi nakasalalay sa aking mga gawa, kundi sa iyong walang hanggang biyaya. Salamat na sa iyo, ang aking mga kasalanan ay nabura, at ang aking kinabukasan ay naibalik sa pag-asa. Sa makapangyarihang pangalan ni Hesukristo, ako'y nananalangin. Amen.